Hey, ano ang nangyayari mga kaibigan? Kaya ngayon, nandito ako sa Gold Federal Exchange Bank. Kasama ko si Josh, makikita mo siya sa likod ko ngayon. Nagdesisyon siya na isama ako sa tour na ito dahil matagal ko nang gustong pumunta dito. At hindi ko alam, parang libreng araw para sa akin na dumalaw. May buong araw ako ngayon kaya nandito ulit kami. Na-excite akong makita ang lugar na ito. Alam mo, matagal ko nang gustong makita ang mga dokumentong nakatago sa basement. Gusto ko rin makita ang vault. Alam ko na sikat ang video na ito sa lugar na ito. Alam ko na gusto ninyo ito dahil may isang milyong views na malapit nang maging dalawang milyon. Grabe kaya. Oo, sana magustuhan ninyo ang video na ito. Titingnan ko ang paligid at ipapakita ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo ang paligid sa aking perspektiba at sana magustuhan ninyo.
Oh, naka-on. Ako'y.
Uh, sa pinakamataas na palapag ngayon at ito'y puno ng mga opisina. Um, isa lang sa kanila tulad ng nakikita mo. Maaari ko rin ipakita sa iyo ang iba pa dahil naglalakad-lakad lang ako. Sinusuri ko ang mga kwarto na ganap na gumuho na tulad nito dito, medyo mapanganib, ayaw mong may mahulog sa itaas mo. Ngunit ito'y talagang kahangahangang lugar. Ako, gusto ko lang magtrabaho patungo sa pinakababang palapag kung saan ang tunay na bangko. Salamat. Ah, uh, ito ay lugar kung saan ang mga kontrol. Ah, ito ang bubungan. Oh, lalaki, talagang astig ito. May pintuang may rehas. Kung may tao na susubok magnakaw sa bangko, malamang ay dito sila dadaan. Sige, tingnan natin ang bubungan. Ikaw, makikita mo ang lungsod doon. Maganda. Dati nandun ang camera. Oh, ang galing. Ah, dati dito, papatakbo sa bangko mga kaibigan. Habang tinitingnan ko ang pinakamataas na palapag, nagpasya akong pumunta sa mas mataas pa na palapag.
Nagsimula akong mapagtanto na nakarating ako sa kwarto ng makina ng elevator. Ito ang aking unang beses na makakita kung paano pinapatakbo ang mga elevator at nakakita pa ako ng lumang schematic diagram. Uh, ang uh, schematic diagram ay madalas na ginagamit para sa pagpapanatili at pagkukumpuni ng mga elektroniko at mechanical na electrical system. Noong una, ang mga schematic ay ginagawa sa pamamagitan ng kamay. Napakakawili para sa akin na makita ito. Sige, mukhang nakuha ko na ang karamihan sa mga pop na sahig. So, sa mga ngayon, babalik na lang ako sa ibaba at susubukan kong bumaba patungo sa bangko.
Oo, talagang gusto kong mahuli.
Uh, bawat kahit na anong parte ng lugar na ito, bawat esensya na natira rito, dahil sino ba ang may alam kung kailan
Ito'y mawawala.
Kaya mga kaibigan, nadapa lang ako sa kwartong ito, maraming dokumento. Kaya bumalik ako kung saan ako nanggaling at handa na akong bumaba sa bangko. Sige, oras na para sumakay sa elevator pababa sa bangko. Sige, kakalabas ko lang sa elevator, nakarating na ako sa aking destinasyon. Tingnan ninyo kung gaano nakatanda ito, mga kaibigan. Hindi ko alam kung ano ito, pero ginagamitan nila ito ng hawakan dati siguro para kontrolin ang buong bagay. Baka sakaling may emergency o kung ano man, hindi ako sigurado. Mga graffiti, magiging takot ako na tapakan ito. Sige, shut. Pababa sa bangko mga kasama. Sobrang nai-excite ako na makita kung ano ang itsura ng lugar na ito. Mga nakasmata, nakakaloka kung gaano na ang naabot ng teknolohiya. Sa totoo lang, hindi naman talaga ito ganun katanda. Pero pakiramdam lang ito na matanda na ngayon. Ibig kong sabihin, meron na tayong mga smartphone ngayon na touchscreen. Ang bagay na ito ay isang basura. At tingnan mo kung nasaan ako. Aba, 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 ano?
Ang meron tayo dito?
Ito ay ang bangko, mga kaibigan.
Sobrang saya ko na nandito ako ngayon. Wala kang ideya. Sa tingin ko, dumating si Josh dito mga tatlong buwan na ang nakakaraan. Ah, talagang gusto kong sumama sa kanila noon pero hindi ko magawa. Eh, pero ngayon nandito na ako. Sa wakas nandito na ako at nagugustuhan ko ang bawat parte nito. Ang lugar ay talagang napakaganda. Mahal ko ang buong arkitektura ng buong lugar. Nagbibigay ito ng buong Romanong pakiramdam na hindi ko talaga naranasan
Sa isang bangko na ganito kalaki.
Uh, napakahirap para sa isang urban explorer na malaman ang historical na impormasyon ng mga lugar na ating tuklasin. Karaniwang sinusubaybayan at binubura ang impormasyon upang hindi matukoy ng mga tao ang kanilang lokasyon mula sa internet. Sa aking nalalaman mula sa impormasyong aking natipon at narinig, itong bangko ay inilipat sa ibang kalapit na bayan o lungsod dahil sa sunog na nagsimula sa mga opisina.
At dahil na rin sa tumataas na krimen sa lugar na nagdulot ng maraming pagnanakaw. O mga kaibigan, tingnan ninyo ang lahat ng kulay asul.
Ng mga upuan. Ibig sabihin siguro sobrang busy ng lugar na ito. Ang dami-dami kasi nila. Ibig sabihin siguro may mga taong naghihintay. Kaya ang mga tao ay maghihintay dito, tapos papasok sila dito, tapos pupunta sila sa bangko para kunin ang kanilang pera. Alam mo, magdedeposito, magwi-withdraw, magbabayad ng cash at cheque. Mukhang napakaluho. Mukhang napakaluho rin ng kwartong ito. Naalala ko tuloy ang ilang lumang klasikong mansyon tulad ng mansyon ng estilo Victorian. Ang cool ng kwartong ito, mga kaibigan. Tingnan nyo ang aking nakikita. Isang uri ng kandado na. Ibig sabihin, mukhang mayaman talaga ang lugar na ito. May ilang mga pinto na nagbubutas dito kaya kailangan kong maging sa isang pribadong lugar.
Ah, nagtataka ako kung anong uri ng lock ito, pero kung ano ang nasa loob, talagang sana makita ko kung ano ang nasa loob ng mga ito, na mga safe kada beses na pumupunta ako sa isang abandonadong lugar. Nakakita na ako ng tatlo. Uh, mga safe sa tatlong magkaibang lugar at palaging gusto kong makita sila. Naalala ko tuloy ang isang video game kung saan binubuksan mo ang mga kayamanan. Pero oh, sobrang cool nito. Sayang, hindi ko malalaman. Pera o alahas, mga kahibangang bagay. Gusto ko talagang suriin ang itaas na deck. Mukhang maganda ito at malamang makakuha ako ng magandang tanawin. Kaya tara at suriin natin iyon. Sige, papunta na ako sa itaas na deck. Makikita mo ang kahanga-hangang tanawin ng buong lugar na talagang kahanga-hanga, mga kaibigan. Sige mga kaibigan, handa na ako.
Sige, aking
Bagay. Sige, sige. Kaya kami...
sa wakas ay nandito na.
Ang silong...
Ay may lahat ng cool na dokumento na gusto kong basahin. Handa na si Steve, hindi pa siya nakakapunta dito. Ito ay nakakatakot, okay? Ay, nakakatakot dun sa baba. Maghanda ka, pare. Ang impyerno ay nasa baba. Wow.
Ano ba ang putang ina yun?
Hindi ko alam, pare. Akala ko ikaw ang gumawa nun.
Natakot mo na ako.
Ako.
Baka may natapakan ako. Oo, sige.
Sige.
Simulan na natin.
Nandito ito. Ay, teka, nakalimutan ko ito. Ito pa, isa pang vault. Sus Mario Sep, oh, tingnan mo ito.
May isa pang vault, Sus Mariosep. Oo. Tingnan mo ang isa sa mga vault sa gusaling ito. Nasa ilalim ng basement ang laki ng bagay na ito. Narito ang sistema ng security code. Para makapasok, kailangan mong ipasok ang code para ma-unlock ito. So ito ay talagang kahibangan. Tingnan mo kung kailang mga lock ang kailangan lang para mabuksan ang malaking bagay na ito. Mabigat itong bagay na ito, hindi ko talaga gusto hawakan ito.
Pare, tingnan mo yan.
Oo, astig yan.
Pare, sa tingin mo ba mukhang isipin mo kung ginto yan, parang totoong ginto. Sus Mario Sep.
Oo. Dapat.
Maging baliw. Sa loob. Para bang tik-tik-tik-tik at tik-tik at nakakabaliw na tik-toking at tik-toking.
Oo. Nakakaloka. Hmm. Mukhang parang ito.
Hindi, oh, mukhang ginto nga. Isipin mo kung ang buong
Ay, ito ay ito. Tama, tama.
Talaga? O kaya ako'y
Magpupunta para tingnan kung ano ang nasa loob ng vault ng mabilisan. Ang laki ng vault na ito, mga kaibigan. Tingnan mo dito. Isa pang vault, isang mini vault sa loob ng isang vault. Maaari ko lamang maisip kung anong uri ng mga bagay ang dati rito. Ikaw, huwag mo akong ikandado sa loob. Huwag mo akong ikandado sa loob! Pare, mabigat itong bagay na ito. Alam ko pare, hindi ko ito mailipat. Hindi ko nga gusto hawakan ito. Putragis.
Ay, putik. Sige, tama na ang paggalaw.
Oh my God. Sige, mga kasama, nakahanap kami ng malaking kwarto na puno ng dokumento. Titingnan lang namin ito. Hoy mga kasama, nakahanap ako ng brochure tungkol sa bars at gold coins. Halos sinasabi nito na ang timbang ay maaaring ipalit sa ginto at pilak, kaya maganda itong makita kung magkano ang halaga ng ginto.
Tignan mo na nandyan na, astig yan.
No, ipinapakita nito ang timbang, ang kahusayan, ang nitong timbang, at ang pinong timbang. Sa kasalukuyang mga barya, ito sana ang magiging ginto at saka mayroon silang mga gold bars kung magkano ang halaga nila. Lahat iba't ibang uri. Sana makahanap tayo ng ilan dito, magiging astig yun. At sa likod nito nakasulat ang salitang pilak. Ang paggalugad ko sa bangko ay ikinamangha ko. Ang pakiramdam ng paggalugad sa isang inabandonang lugar ay walang mga salitang maaring maglarawan dahil hindi masyadong maraming tao ang makakaintindi sa aking ibig sabihin. Ngunit para sa mga taong nakaranas nito, uh, ang tangi mong masasabi ko ay ito marahil ang pakiramdam ng paglalakbay sa panahon. Malayo na ang narating ng teknolohiya. Hindi kailanman nagkaroon ng panahon para sa mga tao sa kanilang
Kasalukuyang henerasyon na mag-record at
kaya bahagi ito sa milyon-milyon ng mga tao. Halos maramdaman ko na parang ang aking mga kaibigan at ako ay nagpapanatili
Sa mga lugar na ito.
Ang pagbabasa ng mga dokumentong ito ay nagpatanto sa akin ito. Ang mga lugar na pinupuntahan natin ay may buhay dati. Maaari pa ba silang tawaging iniwan o nakalimutan? Marahil ang mga bagay ay uh, hindi talaga nakakalimutan sa huli.